Nais ko lang ipaalala sa ating lahat, yung sinasabi ng komersyalismo na Jesus is the reason for the season ay napakalayo sa magandang plano ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Sa totoo, kaya may Pasko, hindi naman dahil kay Jesus. Kaya po may Pasko kasi nakakalungkot na ang Kapaskuhan ay nakatutok na sa komersyalismo, nakatutok sa mga gastusin, nakatutok sa mga nakaka-stress na parang obligado kang bumili ng regalo dahil Pasko, obligado kang maghanda dahil Pasko, obligado kang bumili ng bagong damit dahil Pasko. Ito po ay bunga ng komersyalismo, bunga ng mga negosyo na nakapaligid sa atin at lalong-lalo na dito sa Pilipinas. August pa lang, nagpo-promote na ng Kapaskuhan ang mga tao. Pero alam niyo po mga kapatid, bilang mga mananampalataya, nais ko lang ipaalala sa ating lahat, yung sinasabi ng komersyalismo na Jesus is the reason for the season ay napakalayo sa magandang plano ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Matatandaan po natin dito po sa Lucas 2, talatang 10, no? Huwag kayong matakot dahil naparito ako upang sabihin sa inyo ang magandang balita na magbibigay ng malaking kagalakan sa tao. Ano po itong magandang balita na ito? Dumating ang Mesiyas. Ang Mesiyas na naging propesiya ni Prophet Isaiah na ang sabi niya may darating na Mesiyas na tutubos sa sangkatauhan. At ito na nga po, no? Sa totoo, kaya may Pasko, hindi naman dahil kay Jesus. Kaya po may Pasko kasi sobrang mahal ka ng Panginoon. Sobrang mahal ako ng Panginoon. Sobra ang pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Gusto ng Panginoon, iligtas ka. Gusto ng Panginoon, pagpalain ka. Gusto ng Panginoon, maranasan mo ang kasapatan. Maranasan mo ang kabusugan. Hindi literal, espiritual na kabusugan. Purihin ang Panginoon dahil sa kabila ng mga nangyayari sa paligid, marami takot na takot. Pero ikaw dahil mananampalataya ka, dahil dumating si Kristo sa buhay mo, wala kang takot, wala kang pangamba. Punong-puno ka ng pananampalataya. At kapatid, gusto kong maintindihan nating lahat, ang tunay na dahilan ng Kapaskuhan, walang iba kundi ikaw. At malinaw din sa talatang John 3:16, anong sabi? Sapagkat gayon na lang ang pagsinta ng Panginoon sa sanlibutan. Kaya ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sinadya ng Diyos Ama na ipadala ang Diyos Anak para tubusin ka, tubusin ako, tubusin tayong lahat sa pagkakasala at bigyan ng maayos at magandang buhay. Dalangin ko lang bilang mananampalataya, unti-unti maikwento natin sa ating mga anak, sa ating mga apo, ang tunay na kahulugan ng Kapaskuhan. Hindi yung mararangyang bagay, hindi yung masasarap na pagkain, hindi yung kung ano pang mga komersyalismo na isinasaksak ng mga negosyante sa ating utak, kundi talagang maintindihan nila. Kaya may Christmas, sobra tayong mahal ng Panginoon at hinayaan niya na isilang sa munting sabsaban ang ating Panginoong Hesukristo. Magdusa sa krus ng Kalbaryo para tubusin ang lahat ng ating kasalanan at malinaw na sinasabi sa Isaiah, sa pamamagitan ng latay ni Kristo, pinagaling ka na. Nawa, maikwento natin sa ating asawa, sa mga anak, sa mga apo, na hindi si Kristo ang tunay na dahilan ng Kapaskuhan. Ang tunay na dahilan kung bakit may Pasko ay dahil sa pag-ibig ng Diyos sa akin at sa iyo.